Hi Capricorn! Last three months ng taon twenty twenty-four, anong ganap? Ano bang parating pagdating sa inyong mga buhay, pag-ibig, relasyon? Kuha tayo ng ilang ganap na messages, ganap na messages. Mensaheng gabay po para sa inyo. Tayo po ay live na live sa F B kahapon. Y T na tayo live ngayon, Moonchild. Nasa YouTube na tayo. <laughs> Ayan, eto na. Hingi tayo ng gabay para sa inyo at yung nais o marahil kailangan gusto sabihin ng taong mahal mo para sa'yo. Last three months of twenty twenty-four, anong kailangan nyo marinig pagdating sa buhay, pag-ibig? Message. Capricorn, guidance po para sa mga taong ito. Capricorn, mensaheng gabay para sa kanila. Okay. I-cut natin ito this time into three. And then, kuha lang tayo ng ilang messages. Medyo struggle yung ating ganapan dito. Andito ang camera, ang tab kung saan tayo nagla-live. Pero ito na. Two of Wands, the Queen of Swords, reverse. Okay, add pa tayo. Seven of Wands, seven and seven. So, dito pa lang, andito na ang relationship sector. Seven of Pentacles, Seven of Wands, Two of Wands. Uy. Okay. In a relationship man, couple, single, no matter what your relationship status, may protection. Parang may pag-aalaga. O mer- meron gusto kang alagaan lalo. Hindi niyo pa man yan ma-realize sa inyong mga sarili, love messages, may paglaban. Patuloy na ipinaglalaban ka, reversal yung energy, I see balance naman. Pero syempre pa, wala namang perfect na relationship. Two, this is something na patuloy nyong uh, idadaan sa mas practical approach or kumbaga, yung merong agreement, agreement, partnership na para mas mailaban ang relasyong ito dahil nga walang perfect, ay magtutulungan. Compromise with your partner. Connect with your partner. Queen of Swords reverse. Eto, tayo ay general message. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign, Capricorn, ang bawat isa ay iba-iba. Iba-iba yung sitwasyon, pagdating sa relasyon, or kung ano yung na-experience nyo. Okay? Okay, pero Okay. Maaari kasi meron kayong kailangan na buuing desisyon ngayong last three months of twenty twenty-four. It could be major or big decision para sa ilan sa inyo kung ipaglalaban nyo pa ba. Dalawa lang naman to kasi dalawa eh. Oo. Seven of Wands, Seven of Pentacles. Depende na ito sa itinatakbo or itinakbo ng inyong pagsasama. Okay? Ito yung mag-a-apply higit marahil sa mga nasa isang relasyon na at kayo ang higit na makapagpapasya. Okay? Pero I see naman na parang, sabi ko nga, protection. May pang long term. Maidadaan ito sa kompromiso, agreement, sabi ko nga, pag-uusap, sa ilang plano, kailangan nyo lang unti-untiin, pagkatiwalaan yung proseso na pwede nyo pang pagdaanan together. Parang hindi naging madali, pero as long as kung mapapaangat nyo sana, hindi lang yung puso eh, pero yung pagiging practical at yung kailangan, okay? Hindi na ano no, hindi na, kumbaga parang kailangan mo ba ako dahil mahal mo ko? Parang ganun eksena, no? <laughs> May hugot. Pero, kumbaga, sabay lang, okay? Sabay sa inyong connection. Kasi, yes, merong ilang differences. Lahat, totoo naman, lahat tayo may pagkakaiba talaga. Pero as long as pinaglalaban nyo pa ang isa't isa, parang ano lang, especially kung meron na kayong anak or meron na kayong ilang responsibility, umaangat yung pagiging provider ng ilan, ang hirap ng i-balance ng emosyon minsan sa pagiging practical or kung ano yung kailangan. So, hindi sa hindi ka pinahalagahan, for some na parang hindi ka maipaglaban or hindi mabigyan ng pag-aksyon sana yung alam mong deserve. Deserve mo, okay, sa inyong relasyon. Marahil dahil sa ilang kadahil, kadahilanan po ng bawat isa. Reversal yung energy sa kung ano mga aking nababanggit. Pwede itong mag-apply sa'yo or sa iyong kapareha. Single, okay, meron, meron. Meron ka pang pinagpipilian or pagpipilian. And it will be up to you, again, kung sino sa kanila yung mas dama mo na merong plano sa mas practical tayo. Okay, may plano, may ginagawa ba tong action sa'yo na something na alam mong makapagpapatibay palalo nung kumpiyansa para ma- masagot mo siya or maituloy mo ang panliligaw mo sa kanya, yung ganon. Ang lalim ng nakukuha natin sa Capricorn in a way na practical and realistic yung approach. Okay, couples in a relationship, seven seven, again, ano tayo? Maaaring ito ay may kaugnayan sa ibang bansa. Ito hindi kailangan mag-apply. Meron pong umangat na international agenda dito.
Baka i- nasa A F A M ang pagwawagi. <laughs> Charot. Hindi. May something ganap. Or kahit long distance, nasa L D R ba kayo ngayon? Na hindi ganun kadali. Ano, doon pa lang sa salitang long distance, mahirap na. Okay? Parang ita-test or patuloy na tinetest dito yung distance, yung pagkalayo. Or kahit pa physically, magkatabi kayo, pero may pagkakataon na parang mentally, emotionally, hindi attached ang isa sa inyo or pareho kayo. Dahil marahil, sabi ko nga sa inyo, ay nagiging practical ang bawat isa doon sa inyong pagsasama. Dalawa lang, it's either merong agreement, partnership na mabubuo, may may engage, pwede po seven and seven. Big, sabi ko nga, big or major decision. Merong, meron nang mag-level up ang relationship dahil sa pagprotektang ito. Or merong magde-decide or mag, mapag-uusapan kayo to part ways. Ayan, minsan ang hirap sabihin. Dalawa lang naman yan. Depende yan sa sitwasyon nyo ngayon pa lang, okay? Last three months of twenty twenty-four, may mga big ganap. Decisions, actions, events, e- either ano, pwede rin eh. Ayan. Hi. <laughs> Tanungin ang sarili. Sa part na ito, of course, kayo po ang higit na makapagpapasya. Iwas lang na ma-frustrate or ma-confuse sa kung ano mang pwede nyo sanang um, harapin or piliin. Paangatin yung awareness. At magagawa mo to kung pipiliin mo munang pagnilay-nilayan ng sitwasyon nang hindi ka na pag, nagpapabigla-bigla. Okay? Ayun ang ating maiiwan para sa inyo. At pa tayo ha, alam ko. Para yan na, ang bilis naman. Kukuha pa tayo. Kung ano yung pinakamaaring bumagsak para sa mga Capricorn. Add pa tayo ng additional message. Moon, feelings. Trust your intuition. Follow your heart. Of course, kailangan mo yan. Kailangan mo mag-dig deep. Dig deep. Ayan, pakiramdaman ng sarili. Ito na. Bakit first house, ikaw mismo yan. Yung pakiramdam mo. Pakiramdaman ng sarili. Nasa iyo ang power ng pagdedesisyon. Siyempre pa. Pero kung aking i-apply, andito pa ang emosyon, malalim. May hugot ang inyong pagsasama. First, new beginnings, new partnership, or merong um, new something pagdating sa inyong relasyon. Why not? Maybe a reminder to try something new, something different. Yung approach niyo po. Especially couples married na medyo matagal na rin. Diba? Minsan parang paulit-ulit ang nangyayari. Gusto niyo ng something bago. Maybe kailangan niyo lang itong samahan ng willingness, ng action. Okay, nung pagiging practical para mas mapalalim yung emosyon na ito. Yung pwede, oh wait, oh yan, maybe ano lang din. Um, spend more quality time, connect on a more emotional level. Alam mo yon, soul level. Kasi parang maaring nawawalan lang kayo kahit sa simpleng oras ito. As a Capricorn, may pagka-busy. Actually, astrologically, busy pa rin and productive ang umaangat. More work, more responsibilities. Hindi kayo nawawala ng ginagawa. So, take it easy sa usaping ito. Buhay, pag-ibig, relasyon. Bigyan nyo rin ng pagkakataon na mapaangat. Okay? Yung alam nyong deserve nyo. At deserve ng inyong mga kapareha, couples, na maaring matanggap ng bawat isa. Take time. Okay? Add pa tayo. Anong gustong sabihin sa'yo ng taong mahal mo, Capricorn? Diretsahan, anong gustong iparating ng taong ito para sa'yo? Diretsahan, Capricorn, message po. Message para sa mga Capricorn. Anong gustong sabihin? Ayan na. Sana patawarin mo ako. Sana patawarin mo ako. Ikaw ang gusto ko na makasama. Kita mo siya, ang layo ng tingin. May ilang plano po, or maybe ito yung kailangan nyo paangatin, tamang pagpaplano, tamang proteksyon, ikaw pa rin ang gusto niyang makasama. Sana patawarin ako, ayan, patawarin mo ako. Marahil ito'y para sa ilan na dumaan sa hindi ganun kagaanan. Okay, sabi ko nga, wala namang perfect relationship. Pero may pagpapatawad, may pag-heal, emotion, feelings, andito pa. Attached pa sa isa't isa. Ito ang umaangat na love messages na marahil kailangan mong marinig last three months of twenty twenty-four, Capricorn.